Iba talaga yung ganda na itong full shifter, bagay na bagay sa motor mo. Kung alloy rim naman yung hinahanap mo, sakto meron yan dito for only 1,000 pesos. Dito nga nakita ko pa nga si Bossing kumakain. Tinanong ko nga siya kung anong ulam niya. Sabi niya wala dahil marami daw siyang utang sa Bombay. <laughs> Aw! Yun lang. Eto nga, tinanong din to ng isang customer niya, pang wave pala to, tsaka pang XRM. Sakto nga, sobrang budget meal lang na ito. Pares na yung mabibili mo dito sa Burautan. No? Ayan, meron din tayo dito. Magkano yung presyo ng pipe nila dito? 1.8? 1.8. Yun, 1.8 mga bossing. Itong ganda oh. Pwede pang wave. Ayan. Ayan, nakasil pa. Nakabalot pa oh. Oh.
Kain tayo guys.
Ayan oh. Diba?
Wala tayo ulam.
Si bossing ngayon palang nag-aalmusal eh oh.
Wala nga, walang ulam. Hindi kape lang.
<laughs> Yun talaga si boss eh. Ano yan eh. Tawag ito, Boy Scout.
Laging handa.
Sinangag lang, wala nang ulam, pwede na.
Wala nga oh.
<laughs> Ayun, makita natin boss. Kasi boss D.
Kasi lagi kong, dami kong binabayaran eh. Kaya wala ulam eh.
<laughs> Wala din na nag-uulam, no?
Lagi kong Bombay.
<laughs> Hindi, Mumbai. Ayan, naghahanap din ng ano natin dito.
Si Ocho mo.
So, boss, ito ba yung 1K pares natin?
1K pare.
Oh, ito yung 1K pares natin dito.
20K.
Alloy na to mga bossing. Meron tayong 17 rito. Meron din tayong bonsai na kulay itim. Ayan.
Ano yun? 18 yun na.
Ang mga naghahanap po ng shifter natin, pang Raider tsaka Sniper.
1.8 lang ito. Kasi brand new yun eh.
Ayan, may available tayo dito.
Hinango ko lang kasama sa akin.
Orange tsaka red. Red ba yan, boss? Orange din.
Orange 10.
Ah, orange din. O, ayan. For only 1.5, no?
1.5.
Oh, 1.5. Oh.
Habang meron pa, puntahan nyo na.
Kaya nga eh. Mga, ayan oh.
Pag wala na, magiging kwento na lang yan.
Habang meron mga boss. Yung iba naghahanap dyan. Tapos pag ano, wala na, tsaka maghahanap. O, puntahan nyo na habang meron. O, meron pa tayong 8 piraso dito na shifter na pang Raider. Raider 150 tsaka Sniper pwede.
Mga pang Honda Wave.
Ayan. Yun, 800 pares. Pang Honda Wave. Honda Wave tsaka SRM pwede to, no?
SRM, SYM.
O, SYM pwede.
Tsaka mga ano, Pantra.
Pwede din, no?
Pwede yan.
O, yan. Meron tayong silver tsaka meron tayong pula. Mga bossing ko, gusto mong pumaldo, sakto, may tuturo ko sa inyong bagong laro. Pero bawal nga pala sa mga bata, ah. Ito nga yung PH Lago. Ayan, oh, sigurado akong lalago ka. At ang lalaruin nga natin dito is yung Super Ace. Play lang natin. So, continue lang natin mga bossing. Siyempre, play. At syempre, by bonus agad natin yan. Bet lang tayo ng 200. Play na natin mga bossing. Yan. 1-3 agad mga boss. Wala pang scatter yun ha. Yan, 10 spin na. Scatter na yan. Tapos 1-3 agad yung pinalaro na natin. Spin na natin yan.
Yan, 560 na mga bossing. Palaki ng palaki yan. 2-4 mga bossing. Let's go. O, lalago ka talaga kay PH Lago. 120. 2-4 na naman mga bossing. Grabe talaga ang si PH Lago. Lalago ka talaga. Tignan natin. Naka 7,400 tayo mga bossing ko. Ano pang hinihintay nyo? Ilalagay ko yung link. Kung saan kayo mag-register, ilalagay ko yan sa comment section. So anong pinihintay nyo, maglaro na rin kayo ng PH Lago. Dahil baka lumago na rin kayo sa link na to. Let's go.